So kung gusto mong kumita online pero wala ka pang experience, nandito ako para ipakita sa iyo ang mga simpleng paraan para magsimula. Sa video na ito, matututunan mo kung paano nga ba makakahanap ng opportunities kahit sa phone lang. Una, mag-identify ng skills mo. Kahit simple lang, marunong kang mag-type, mag-copy-paste at mag-design, or marunong ka sa social media, pwede mo na itong gamitin para kumita online. Ang mahalaga, alam mo kung ano yung kaya mong gawin ng maayos. Pangalawa, mag-register sa trusted freelance platforms or job boards. May mga site tulad ng online jobs dot p h, Upwork at Fiverr. Pwede kang gumawa ng profile, ilagay ang skills mo at magsimulang mag-apply sa mga simpleng jobs tulad ng data entry, posting content, or virtual assistant. Pangatlo, gumawa ka ng sample work or portfolio. Kahit simpleng screen lang ng nagawa mong project or gawa mong template sa Canva, malaking tulong ito para malak-, makita ang potential client kung kaya mo ang trabaho na yon. Pang-apat, mag-focus sa pagiging consistent. Kahit maliit lang ang project sa umpisa, bawat trabaho ay opportunity para makakuha ka ng positive feedback. Mas marami kang reviews, mas madali kang makahanap ng bigger clients. Panglima, alamin ang tamang paraan ng communication sa clients. Maging professional sa message, mag-reply agad at ipakita na committed ka sa trabaho. Hindi kailangan magaling sa English, basta malinaw at maayos ang pagpapahayag ng gusto mong sabihin. So ayan, ito ang simpleng steps para makapagsimula ka sa online work kahit beginner ka. Kung gusto mo ng mas maraming pang tips at tutorials, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa channel ko at salamat sa panonood at simulan na natin ang journey.